Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Malakas nga ba o mahina talaga ang laban ng Pilipinas dito sa Miss Universe? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So ito nga, pampitong araw na nila dito sa Miss Universe at nakita naman natin na ang ating pambato ay talaga namang umaariba ng bonggang-bongga. Totoo yun. So, kanina naka-red siya, red gown, o di ba? Ngayon lang natin nakita na nagsuot ng gown itong si Chelsea Manalo. Ay, hindi pala, nagsuot din siya ng kulay puti na meron siyang hikaw na medyo kakaiba, <laughs> di ba? And then, ito yung pangalawang gown na nakita natin na suot niya, ang kulay red at ang sexy. To be honest, para sa akin, ang perfect ng kanyang suotan dito sa gown na to. Gustong-gusto ko. Gusto ko yung suot-suot niya na kulay red na talagang makikita mo talaga yung tapang, makikita mo yung ganda at yung galing. Di ba? So, kung iisipin mo, etong Chelsea Manalo, nagsimula siya sa simplihan, pero nakikita natin na talaga namang umaariba. Yung iba, sinasabi nila, nahihinaan daw sila kay Chelsea Manalo. At hindi ko naman mabiblame yon. Kasi kung titingnan mo naman talaga, si Chelsea Manalo ay iba doon sa mga pinapadala natin dito sa Miss Universe. Una, syempre, first time natin nagpadala ng Black Beauty. So talagang sugal to na hindi natin alam kung ito ba ay aariba o hindi. Kasi syempre, medyo nakakatakot kung papansinin mo. At higit sa lahat, baguhan pa. Yung tipong talagang hindi pa siya lumalaban na international pageant. Kaya medyo kakabahan ka. Way back 2021, kung hindi ako nagkakamali, kay Beatrice Luigi Gomez. To be honest, ayun na yung pinakamataas na placement na nakuha natin mula nang hawakan ng Miss Universe Philippines ni under by Jonas Gaffud.
Si Beatrice, kung papansinin mo noon, hindi din naman maeksena at simplihan lang yung galawan. Meron si Beatrice na nakikita ko na charm na talagang hindi mo matatanggihan at yun ang meron etong si Chelsea Manalo. Na kung ano yung meron charm etong si Beatrice Luigi Gomez, ayun din ang meron ang isang Chelsea Manalo. To be honest, yung height ni Chelsea Manalo, hindi naman napag-iiwanan para masabi mo na ay ang liit niya. Pag dinikit siya kay Victoria Velasquez Vincent, <laughs> talagang magmumukhang maliit siya kasi matangkad talaga ang Victoria Velasquez. Pero kung ile-level mo naman siya kaila, ano ba to? Kaila Miss Peru at sa ibang kandidata, lumilevel naman yung height niya. And then yung ganda ni Chelsea Manalo, to be honest, ang maganda dito kay Chelsea Manalo, hindi nakakain yung beauty na meron siya. As in talagang kaya niyang sumabay sa mga magaganda. Hindi siya kasing ganda ng katulad ng halimbawa ng ganda ni Miss Dominican Republic. Hindi siya kasing ganda katulad ng ni Miss Peru. Pero kapag dinikit mo siya sa mga Latinas, talagang yung beauty niya lumalabas at lumulutang. Sobrang special ang beauty na meron itong si Chelsea Manalo dahil siguro may dugo siyang Pinoy. At kasi charming naman talaga yung face niya. Yung kumbaga parang maraming black beauty pero hindi naman charming. Katulad na halimbawa ni Miss Zimbabwe, hindi ko makita yung charm sa mukha ni Miss Zimbabwe. Yes, maganda si Zimbabwe, pero kung ididikit ko si Chelsea Manalo, mapag-iiwanan niya at makakain ni Chelsea Manalo ang beauty na meron itong si Zimbabwe. Kapag dinikit mo naman siya kay Miss Nigeria, yes, maganda si Miss Nigeria, modela, pero lumalabas talaga yung charm ni Chelsea Manalo eh. Kahit idikit mo siya sa Black Beauty, lumulutang yung beauty na meron si Chelsea Manalo because of charming. At napaka-importante sa isang kandidata na meron kang charm talaga. So ngayon, ang tanong dito, gaano nga ba talaga kalakas ang isang Chelsea Manalo pagdating sa performance? Ayan yung hihintayin natin sa preliminary competition. Ngayon guys, masasabi ko, ang Chelsea Manalo, nakikita kong malakas because of her charming. Yes, yung kanyang mga wardrobe hindi katulad ng iba, pero very professional yung dating ni Chelsea Manalo. At tulad nga na sinabi ko, kahit nga yung may-ari ng hotel ay nabighani sa kanya dahil nakita yung kagandahan talaga ni Chelsea. Hindi lang yun labas, yung kalooban niya mismo. At yun ang bala ni Chelsea Manalo dito sa competition na to because meron siyang good heart, meron siyang tinatawag na unique, at meron siyang tinatawag na authenticity. So talagang Very humble ng personality na meron ito si Chelsea Manalo at yun ang pwedeng magdala sa kanya dito sa laban niya dito sa Miss Universe. Naniniwala ako si Chelsea makaka-top 30 dito sa Miss Universe. Isa siya sa mga parang feeling ko talagang pinagpipilian na makapasok dito sa top 30 at assure ako doon na hindi siya mae-El Tocuyo dito. Kaya lang, syempre, hihintayin natin yung preliminary competition para makita natin kung strong ba ang kanyang performance. Kapag once na nakita natin na strong si Chelsea Manalo sa kanyang performance, doon lang natin masasabi na okay, kaya ni Chelsea Manalo ang competition. For now, sa mga ipinapakita ni Chelsea Manalo, it's a game plan talaga. Yung game plan niya maayos. Alam niya kung paano laruin ang competition. And take note, Chelsea Manalo, na-penetrate niya yung Miss Universe Philippines na hindi mo inaasahan dahil alam niya yung game plan niya. And I think aware siya na maraming malalakas na kandidata. At doon sa interview ni Victoria Velasquez Vincent, sinabi niya na hindi siya kinakabahan o hindi siya napipressured. Paminsan-minsan nararamdaman niya because yung reality na ay international competition to. Pero na-overcome niya yon at I think Chelsea Manalo, isa sa mga matalinong kandidata na alam niyan laruin yung competition. So, naniniwala ako na yung strategy game niya talagang pinaiiral niya ng husto at pinag-iisipan niya ng husto. So, lumabas si Chelsea Manalo kanina na talagang red na red, at kung ikukumpara mo si Chelsea Manalo sa mga naka-red doon, na mga nagsuot ng red doon sa Miss Universe, I think Chelsea Manalo is one of the outstanding. Ewan ko sa inyo, hindi ko kayo binubola, pero talagang mapapawaw ka sa kanya na wow, ang sexy. She's a very strong, lumabas siya na strong, lumabas siya na talaga, mararamdaman mo talaga na strong yung legs niya, strong yung body niya, and the way kung paano siya tumingin, mararamdaman mo talaga yung sweetness and fierce, di ba? So ako, parang feeling ko, ito talaga yung game plan niya. At ayun na nga, hihintayin mo lang yung preliminary competition kasi ako kasi tiwala ako na tinrain siya ni Jonas Gaffud para sa pasarela. And for sure, talagang Inano to, sinala ni Jonas yung kanyang pasarela. And I think kapag perfect yung naipakita niya doon sa preliminary competition, ayun na yon. Walang evening gown dahil walang preliminary evening gown. So swimsuit lang. Dito lang talaga pagbabasihan yung mga girls sa swimsuit na to. So doon mo maipagkukumpara kung gaano ba siya kalakas doon sa mga ine-expect mong kandidata na malakas. Kasi kayo, ang problema kasi nakafocus kayo doon sa beautiful face. Doon kayo naaalarma eh. Kaya parang ang feeling ninyo, walang ibubugay yung ganda ni Chelsea. Pero kasi, hindi pa naman sila nagpe-perform lahat. So, hintayin mo yung performance ng mga to kung sino ang mayroong magandang body at kung yung pambato ba natin ay kaya niya bang mag-penetrate kapag once na napapasok siya sa top 30 going to the top 12. Kasi yun yung pagbabasihan mo. So, kapag ayan ay maganda yung laro niya doon sa prelim, ayun na yun. <laughs> Di ba? So, yun. So, kaya yan. Basta siguro ang kailangan lang natin gawin ngayon ay magtiwala lang sa kanya. Sinabi naman niya na huwag kayong mag-alala. Sisiguraduhin daw niya na talagang ilalaban niya ang Pilipinas. So, magtiwala ka doon sa word na binitawan niya at doon sa sinasabi niya kasi ayun yung magpapanalo sa kanya eh. So, ngayon, ako, kung kumpiyansa siya, mas maganda yon kasi at least alam niya kung ano ang laro na kailangan niyang gawin dito. For sure, nakita naman niya yung mga kandidata. Huwag kang maloka kung hindi on point yung styling niya kasi wala pa naman judging to. So, nandoon pa lang sila na ino-obserbahan sila day by day, and I think maganda ang ipinapakita ni Chelsea Manalo sa araw-araw niyang galawan dito sa kompetisyon. So, doon kang magtiwala kasi dapat nga matuwa ka doon kasi maganda ang record niya, maganda yung ipinapakita niya. Hindi siya nananapaw ng kandidata, hindi siya nang aaway ng kandidata, at sumusunod siya sa rules na kung ano ang meron ang Miss Universe. At yung bawat pinapakita niya, katulad nga niya na mangha yung owner ng hotel, nagsalita tungkol sa kanya, eh, magandang ano to, magandang senyales to na magandang pinapakita ni Chelsea Manalo dito sa competition. So ngayon, bakit ka mababahala? So 130 candidates ang naglalaban-laban dito. Napakaswerte natin na napapansin nila yung kandidata natin sa pamamagitan na ipinapakita ni Chelsea Manalo kung ano ang merong karakteristik na meron siya. At hinahangaan siya sa part na yon. So, ang aabangan mo na lang kay Chelsea Manalo, yung performance na ipapakita niya dito sa competition. Sa ngayon, wala akong masabi na, ay nako, medyo delikado siya dito kasi hindi pa naman siya nagpe-perform. At Tulad nga na sinabi ko, may tiwala ako doon sa team nila kung paano ito pinaghandaan. So, naniniwala ako doon na well-prepared ang Chelsea Manalo. And then, doon naman sa sinasabi ninyo, nako, medyo kasi ayaw to ni Osmel at ayaw ni Kunan. So, for sure naman, nagbago na yung pananaw nila, di ba? So, I think hindi naman si Osmel at si Kunan ang hurado, pero na lang kung magkakaroon talaga ng lutuan dito. So, hindi naman sila ang hurado. Sila lang yung parang namimili kung sino yung gusto nila at inilabas nila yon. Pero hindi sila ang judges, may uupong hurado. Doon kailangan ni Chelsea Manalo magpakitang gilas sa mga hurado at huwag niyang isipin kung ano yung mga sinasabi ni Kunan at ni Osmel. Eto naman si Kunan, dalawang beses na nga nagpa-picture kay Chelsea Manalo, di ba? So, ibig sabihin, nagugustuhan niya yung karakteristik na nakikita niya dito kay Chelsea Manalo. So, for sure, na wrong yung pananaw niya kay Chelsea. Ayun lang. So, syempre, si Kunan, gusto niya, for sure, si Thailand. Pero magtiwala ka na lang doon sa laban ni Chelsea Manalo kaysa isipin mo pa yon. Kasi kapag inisip mo yon, maninega ka eh. But hoping tayo na sana gusto talaga ni Kunan si Chelsea. Hoping tayo na sana si Chelsea ay mag-penetrate talaga sa top 30, top 12 at makaya niya at tuloy-tuloy hanggang sa dulo. So ako, para sa akin, makalusot lang to sa top 12, malaking bagay na yon. Ang laki na nang naitalong niya kasi ang layo talaga. But syempre mahirap na laban to at dito magkakaalaman at magkakasubukan. Basta magtiwala lang talaga sa ipapakita ni Chelsea and then tignan natin, di ba? So ngayon, masasabi ko si Chelsea habang dumadating ang matinding laban nila, lalong lumalabas yung ganda niya. And then yung styling niyang to, promise, it's a winner. So nakita ko sa kanya na, oh my gosh, you are very strong. Kaya mong maka-top 5, kaya mong maka-top 12. Kung ganito, lagi ang ipapakita mo. Plus siguro, dagdagan na lang niya ng matinding performance. Ay nako, kabog na yan, di ba? So ang ganda-ganda ni Chelsea Manalo. At dito makikita mo sa mga mata niya kung gaano ka-beauty ang kaluluwa ni Chelsea Manalo. Sobrang winner ang kalooban. Sobrang winner yung ganda na meron siya. And then, magtiwala ka. And tignan natin. So, itong makeup niyang to, I like yung makeup, I like yung eyebrow, and then yung eyeshadow niya, tama lang. Sabi ko nga, ganitong galawan, ganitong styling, winner.
And tignan na lang natin yung performance niya. Actually, doon nakasalalay yung lahat. But you know, Jonas, hindi yan basta-basta magpapatalo. So, tiwala lang. So, sabing ganun, baka daw si Chelsea Manalo ay mas Celeste Cortesi. Hindi naman siguro. Tulad nga na sinabi ko, magtiwala lang. Kasi si Celeste noon at that time talagang in fairness naman yung mga kabugan ni Celeste noon, magaganda. Ang problema lang kay Chelsea at that time, ayun nga, hindi siya empowered, hindi siya yung tawag dito, hindi siya kumpiyansa sa sarili niya mismo. <laughs> So yon, hindi katulad nung kay Chelsea na talagang very confident sa sarili niya at malakas yung loob. And I think kaya niya to. So, hintayin na lang natin yung prelim, guys. At doon talaga natin malalaman. Diba? So, yon! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? Tingin mo mahina nga ba o malakas ang pambato natin dito sa Miss Universe? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon, so syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!